Mayroon lang akong tanong para sa mga taong pakialamera. Hindi ko sinasabing ikaw ha. Pero kung sakaling ikaw yan, makinig ka.
Maria Hugo Tira.
Huwag kang makialam sa kapwa mo. Higit sa lahat, huwag kang laging nakabantay sa mga kilos at galaw nila. Ang bilis mong nakikita, kahit yung maliliit na sablay ng ibang tao, pero yung sarili mong sablay di mo nakikita. Lagi tayong nangingialam sa buhay ng iba, kaya tuloy ang gulo, di ba? Tama na. Tigil na. Wala naman tayo dyan napapala. Hindi natin yan ikakayaman. Kaya nga tayo binigyan ng Diyos ng kanya-kanyang buhay para hindi natin pinapakialaman ang buhay ng iba. Mag-focus tayo sa mga sarili nating buhay upang makita natin at makilala ang tunay nating pagkatao. Kasi di natin alam. Baka tayo pa mismo, ang mga sarili natin ang kailangan ng pagbabago, hindi ang mga taong pinapakialaman at hinuhusgahan mo.